O paano kung tanungin ko siya? Ito yung iniiwasan niya.
Mhm.
Ito ba, ito ba ang una mong text kay Senator Sotto?
Ah, okay.
Alalahanin mo, si Senator Sotto matagal ding nag-serve sa Senado.
Opo. Opo, opo.
Ba?
Eh, sa unang pagdinig, Sen, eh, parang yung ang statement nung uh, Usec Cabral, parang siya ang pinakawalang kamuwang-muwang sa, sa D P W.
Wala pa na ako, wala pa ako sinasabi na kung siya'y may kasalanan o wala.
Oo.
Ang sinasabi ko, papunta ako doon. Ang problema, nakikita niyo sa pagtatanong ko, sa kanyang pang, pagsagot, nakikita niya yun eh.
Yon, opo. Oho. Mhm.
Paiwas, puro paiwas. Hanggang sa napi, napili niya na lang na mag-resign na lang siya. Bakit ka magre-resign? Eh, tinatanong pa lang kita.
Oho. Yon.
Una, tingnan, napansin niyo ba? Bakit niya tinext si Senator Sotto?
Oho. Yung staff daw po ni Senator Sotto.
Tinext niya. O yung tinext niya, bandang Hunyo yun eh.
Oho.
Kapo-proclaim lang namin na labindalawang senador.
Mm.
Opo.
Tinext niya na sinabi niya, "Sir, uh, how are you?
Oho.
Uh, meron ka bang uh, mga priority projects? Bibigyan kita ng five hundred uh, for now.
Million. Five, five, opo.
At uh, kung mabigay niyo sa akin ng priority para maiwasan po natin yung mga ganito, ganito, ganyan, I will, I will send you the menu."
Yung duplication, opo. Oho.
I- ikaw ang undersecretary. Anong, anong kapangyarihan mo para, ano, ba't ka nagpresenta? Una yun, ba't ka nagpresenta?
Oho. Siya nag-offer eh. Oh.
Sapagkat alam niya siguro na si Senator Sotto is a contender for Senate President. Kasi kapuproclaim lang namin eh.
Ayun. Mm-mm.
O paano kung tanungin ko siya? Ito yung iniiwasan niya.
Mhm.
Ito ba, ito ba ang una mong text kay Senator Sotto?
Ah, okay.
Alalahanin mo, si Senator Sotto matagal ding nag-serve sa Senado.
Opo. Opo, opo.
Mm.
At yan naman, at yan naman ay inamin niya.
Isa sa pinakamatagal, tama po. Inamin din po niya.
Ngayon, itatanong ko lang naman, wala naman akong ibig sabihin dito.
Opo. Mm-mm.
Ito siguro yung ayaw niya sagutin ngayon.
Mm.
Mm-hmm.
Ilan pang senador ang tinext mo? Maliban kay Senator Sotto.
Oho.
Kasi maaaring makikita ko yan eh.
Mm.
Isasabpina ko lahat yung mga papeles mo dyan eh.
Oho.
Oh, tapos sasabihin ko sa kanya, tatanong ko, bakit naman ako hindi mo tinext? Na-proclaim din naman ako eh.
Oho. <laughs> Oo nga, no?
May paborito ka ba?
Hindi niya alam number.
Oho.
Tama ba yung sinasabi ng ngay, na, na, na napapatunayan kong isa-isa <coughs> na may paborito kang contractors? Meron ka pang paboritong contractors na congressman?
Oho.
Pati congressman may tinetext yan?
Ah. Congressman na contractor.
Hindi, basta, oh, eh, <clears throat> sagutin mo ako kasi mapapatunayan ko rin ito.
Opo.
O gusto mo sagutin o ayaw mo sagutin, baka makontempt ka.
Oho. Mm-hmm.
Ito baka itong iniiwasan ngayon.
Ayun.
Yun ang mali doon eh.
Parte ka ng sistema, bakit ikaw magpipresenta? Usec ka eh.
Oho.
Magte-test ka sa mga sino... N E P pa lang ito, Jen, ha, Nelson?
Totoo po, mm-hmm. Binubuo pa lamang yan.
Binubuo pa lang, ikaw, ikaw na ang nag-i-invite sa kanila na maglagay na kayo ng paborito niyong mga project.
Oho. Parang wala daw duplication eh.
Tama ba yun?
Oho.
Akala ko ba ipinagtiwala sa inyo ng pamahalaan ang katungkulan, kayo ang tumingin sa pangangailangan ng bansa natin kung saan lahat ilalatag ang mga project ng makikinabang buong bansa.
Mhm.
Bakit pamimiliin mo yung politiko?
Oho.
Di ba? O, pagkatapos, halimbawa, yung, yung ibinulgar ni, ano, ni Representative Toby Tiangco.
Oo nga. Oho.
Pag tiningnan mo yung resibo, magsasawa ka ng kakikita, puro Zaldy Co, Zaldy Co, Zaldy Co, thirteen point eight billion pesos.
Oho.
Sasabihin ko sa D B M, bakit ka pumayag? Sasabihin ko kay Usec uh, Cabral, ito ba ang pag-allocate?
Mhm.
Ha? Magkano yung sa Ako Bicol Party List? Magkano yung ganito? Oh, uh, pagkatapos katapos-tapusan, maalala ko yung party list ko. Magkano yung Sagip Party List?
<laughs> Oho.
Baka maawa ka eh. Baka manlumo ka eh.
Oho.
Ito yung sistemang bulok na sinasabi ko.
Ayun.
Pagkatapos magko-concentrate ka doon sa dalawang sinungaling, saan tayo pupunta? Anong gusto mo, butete?
Oho.
Pupunta ka ba sa Scarborough Shoal, Jen?
Oho.
Para manghuli ka lang na sapsap?
Ah, hindi.
Eh, hindi ako magpapagod ng pupunta ako sa ISIS.
Oo.
Pagkatapos, ang, ang uhulihin ko lang pala ay butete. O kaya dilis.
Eh, dito lang sa Sapa, meron na eh, di ba?
Eh, sina, sinayang ko naman ang katakot-takot na gasolina, pati mm.
Oo.
yung panganib na susuungin ko na baka harangin ako ng mga, ha? Kung si, alam na kung sino yung haharang sa papunta ka sa Scarborough Shoal.
Oo.
Ang inihi, ang puro dilis lang pala yung pinupuntirya mo.
Oho.
Ito, ito yung sinasabi ko eh. Mulat pula pa nung ako ang mag-chairman, nilay down ko na yung direction.
Opo.
Ang gusto kong tuntunin, sino lahat ang may kasalanan dyan.
Oho.
Kaya after three, after three, invest, third, third investigation, labing pito na. Hindi ko sinasabing may kasalanan yon. Pero kinakailangan ipagtanggol ang sarili na.
Opo. May paliwanag niya.
Pinangalanan kayo eh.
Opo.
Ay yung direksyon na makikita natin kung sino talagang may kagagawan nito para meron tayong tsansa na mapatigil ito.
Mhm. Ayun.
Yun ang aking pangarap. Yun ang aking gustong mangyari.
Naalala ko, Sen, unexpected ba yung, di ba yung ipinakitang slide do sa privilege speech ba ni Senator Ping Lacson yun na ipinakita pa niya yung text nung uh, Usec Cabral na nung tumindig kayo, inapansin niyo at yun ang binigyan niyo ng highlight do sa pagtatanong ninyo?
Kasi hindi masyadong binigyan ng pansin eh.
Oo nga po, parang ang bilis lang eh, parang baliwala lang eh.
Oo.
Oho, na para ba ito niya, may nag-text nga, tapos
Pero yung implikasyon nun, hindi, hindi diniscuss.
kaya ho nabigyan ng highlight.
Kaya nga, kaya ako, Kahapon ba yun nung nag-hearing kami? Ang, oh, ang una kong, ang una kong hinanap, nasaan si Usec Cabral?
Nung isang araw, Wednesday po ata yun. Opo. Ah, yung kahapon, yes po.
Oh, kasi invited siya eh.
Opo, opo. Oho, oho.
Uh, sabi ni Chairman Lacson, uh, she was invited but she is not here.
Secretary, ayun.
So, so pasabi na.
Nag-resign na pala.
Kasi ang, ang paliwanag ni, ano, nagpaliwanag si Secretary Beans. Uh, Your Honor, sabi niya, I accepted her resignation two days ago, mm-hmm. O two nights ago.
Opo.
Sabi ko, wala ka akong consequence. Kailangan nandito siya because she, she must face, sabi ko, a lot of questions.
Ah, opo.
Kailangan masagot niya to. So sabi ni Senator Lacson, okay, subpoena.
Opo.
Nasaan ka ako si Senator, ba, ay si Senator, si Secretary Boying.
Opo.
Uh, subpoena, Secretary Boying. Kaya lang, dumating na si Secretary Boying anong bandang tanghali.
Ayun. Medyo late na ng kon. Opo. Oh.
Oh, naipaliwanag na natin ang nangyari.
Mm. Ayun. Oho. So, doon sa mag-asawang Discaya, i-assess pa ngayon yan kung siya po'y makapapasa sa pagiging, ayun.
Yeah, as this, mer mer merong requirements yun eh.
Oho.
Unang-una, kung natatandaan ko lahat ang requirements,
Oho.
yung, yung, yung felony kanya, ibig sabihin, yung krimen na kung saan ang kanyang testimony ay kakailanganin is a grave offense.
Opo.
Ta- grave ba? O plunder, grave talaga yun eh.
Opo.
Walang bail. <laughs> Oh, okay.
Nobel recommended yun. Opo. Life sentence yan, oh.
Uh, yung bang testimony niya kanya, eh, yung kanyang, yung kanyang prospective testimony can be corroborated uh, in material points. Kasi oh. halimbawa, kasi babasahin yung sworn statement eh.
Opo.
Uh, okay, sabi niya, halimbawa, oh, binanggit mo itong labimpitong congressman.
Yan.
Meron ka bang resibo dito?
May katibayan ka pa dyan, oh.
O di mag magpaproduce. Ngayon, kung hindi siya nakapag-produce, mali, eh, hindi ka pwede.
Ah, oho.
Eh, ganun ang ibig ko sabihin. O, yung testimony ba niya, kailangan, kailangan. Ka, sapagkat walang iba na gusto, sila mag-isa eh.
Opo.
O, di kailangan.
Oho.
So palagay mo na, kasi sinabi niya doon sa testimony niya, <clears throat> meron po akong ledger eh.
Oho.
Nakapagpalito siya ng ledger, eh di na-satisfy na naman yon.
Opo.
O, di okay na naman. They should not be the most guilty.
Mm.
O, maybe she is one of the guilty, mm.
Mhm.
pero hindi siya ang most guilty.
Mhm.
Kasi nga, may, but, may, may dilis,
Magtuturo siya na mas ma
Mhm.
uh-huh. May butete, uh-huh. May sapsap, may pating, may balyena.
Opo.
So, that's it. So, oo nga, eh, hindi ka ang most guilty. Kasi nga, may magto... Ang most guilty rito, yung naglagay ng insertion eh.
Ah, yun na, yung gumawa nung ano.
mastermind.
Oh, pagkatapos yung, ikaw contractor ka lang eh.
Yes.
Mm-hmm.
Mhm.
May mag-a-award sa'yo.
Oh, kahit hindi ka halimbawa qualified, in-award ka.
Mhm.
Ganito. Yung mga nag-drawing nito, kung sino yung mga gumawa, lalo na yung mga ghost project, <coughs> paano mo nagawa ito, di ba? <coughs> Hindi magagawa ng contractor kung walang drawing.
Oho.
Sino yung gagawa ng detailed engineering? Sino yung gagawa ng pro- program of work?
Oho.
Sino yung magpaplano? Sino yung mag, uh, sino yung magbibidding? Sino yung mag-award?
Oho.
Sino yung mag-ano ng quality control? Sinong pipirma ng voucher? Sinong kukolekta?
Oho.
Yung district engineer. Magagawa ng contractor yun? Hindi niya magagawa.
Oho.
So may mas malaki kaysa sa kanya. So ang isa sa tuntunin, hindi kayong most guilty. So maaari siyang pumasa doon.
Oho. Oho.
So pag isinaalang-alang mo lahat ng requisites na to, maaaring pumasa siya. Kung hindi siya pumasa, wala na akong magagawa doon.
Ayun.
Nirekomenda ko lang siya eh.
Oho.
Kasi ang kagustuhan ko, baka sakali na mag-qualify siya para makapagturo siya.
Nasa, nasa pamamagitan nila, opo.
Yung pagtuturo niya masusustain, oh, eh merong, merong mananagot dito na malaking isda.
Mhm. Oho. May-
Ay yung direksyon na makikita natin kung sino talagang may kagagawan nito para meron tayong tsansa na mapatigil ito.
Mhm. Ayun.
Yun ang aking pangarap. Yun ang aking gustong mangyari.
Naalala ko, Sen, anong expect?